Hi, mga guys! So in today's video, mga na punta sa syudad. Maligo kita na, mga guys, no? Pero note, wa jud ko katawag ligo ka ganang buntag mo nang murag lagkit kay nga tong buhok, mga guys. Kay grabe, kung bugnaw man kayong huraya, grabe gid ka bugnaw ang tubig na mo dinhi, mga guys. Siguro nahurot ang iyang heater kay among gipa shower among Bermuda, kay among Bermuda bago pa gyud kita, no, mga guys. Bisan pa magwa ta nagtarog ligo, no, pero alas 8 nga punta nakagawas dira, no. Same thing as before, mga guys. Basta day off ganina ko, di jud ko ganahan magpaspas akong gawin. Gusto na ko nga kanang sulito ng mga oras. Tapos di ko magdali kay asa naman nang magdali pag naay mong amo. Yung magtrabaho na ka. Gusto na ko kanang relax kay akong time.
Kanang inana ka chill akong gusto, mga guys.
Kining ilang MRT station nga ginatawag nilang metro.
Karaan na pud kay siya nawong, guys. Diri sa Romania, gusto kayo sila modern office buildings. Pero gina-record gyapon sila nga i-preserve ang historical facade sa previous building. Wa tay mahimo kailan ang government, mga guys, di ta magbuot. <laughs> Og kinsa po daw nakiglalis nako diri. Kanang magtanaw ko ng mga ancient house diri ano, murag maibog jud ko. Nya makaingon ko nganong dili man sila ganahan ani nga ganahan man ko. By the way guys, naabot na ta diri sa Unirii Piata 2. Kung mapili ka sa tao, mga guys, di jud ka makakitag kauban. Sama nako nga ngilad og batasan, di mag-inusara jud kag baktas dai. Unya hilig man kag baktas, hala pagbaktas diha. Bawal man jud napakaon ng mga pigeon, mga guys, pero ginapakaon nila. Inana ra jud kaluag diri.
Sobrang init, mga guys, at mahangin. Yung sky dyan napaka-blue at saka sobrang init. Tatawid tayo dito, mga guys, pag wala ng sasakyan.
Diyan sa harap guys, yan yung Unirii Park. Diyan natambay yung mga kababayan natin.
Sobrang hangin na. I'm in the middle of the road. So, papasok tayo dyan sa my park at titignan natin kung marami ba talagang mga Pinoy doon. Sabi nila marami daw nagtitinda ng mga Filipino food.
Totoo talaga ang chismis. Dito ko nabili yung aking lunch. So sa mga kababayan natin, pag namimiss niyo yung pagkain Pinoy, nandito lang yun sa Unirii.
Siguro guys, no, may sunog kasi ang daming ano, fire, bombero. So tayo na, pupunta tayo doon sa Parliament Palace.
Sa mga kababayan natin na nagbabalak na pumunta dito at curious kung anong mukha ng Unirii Park.
So gaya ng ibang lugar guys, marami din dito mga palaboy-laboy.
Nakwento ko lang kasi may nadaanan ako. Dito guys, ang bilis lang magpatakbo. Kaya stop, look and listen ka talaga. Madami ding reckless driver. By law, bawal gyud nang mag-cellphone niya mag-drive. Guys, kung makita ninyo ang mga kawis sa park nagsugod ng panglagas, daghan na kayo dahon ang mga dalan. Autumn is coming na, mga guys. Nangilis na ang mahogani kung sa tuwa pa. So guys, I'm heading to Parliament Palace. So it's just a walking distance from Unirii Park. Dapat kugyan lang gyud ka magbaktas, mga guys. Kining Parliament Palace, mga guys, one of the top destination gyud diri sa Bucharest.
Guys, sobrang laki pala talaga niya in real, in person. Tsaka ang ganda.
Napapalibutan siya ng malalaking buildings. Since Sunday ngayon, hindi tayo makakapasok. Kung magtutour ka dyan, mga guys, may bayad siya 60 ron. Next time, subukan natin mag-tour sa loob. Kaya huwag kayong mawawala hanggang sa muling pagkikita. Paalam! Charis, murag Son Goku. So Tinagurian siyang world's heaviest building after Pentagon. Mas nindot gyud siya sa personal, guys. Mura magnay nag-agi-agi, tanaw-tanaw dayon, slow mo dayon. Ah, dabe. Lahi ra gyud ang mag self-service ta ba. Basta pure blue gyud ang langit, guys. Perti gyud ang inita. Wa jud hinungdan basta magsandal ko, mga guys. Singtanon kay kog tiil, pilit ding abog marami. Nya magka-slide-slide din ko sa akong sandal, palutan pa ko. Dinhi sa Bucharest, mga guys, buhay na buhay ang ilang gabi diri. So nagchat na rin ako mga N-shape nga pabalikon ko sa McDonald kay naa na sila didto. Kita sa park din motabok ta sa McDonald.
So may na mga kuan diri ah, guys, mga friendship. Hi, brothers.
So, ayan ang iyong kwento. Pabalik na tayo ng McDonald's kasi may meet natin si Ate Cathy at saka si Joe bago ako mauwi ng Tesh. Tapos, hindi ko alam bakit nagka-amnesia si Ate Cathy.
Nagkita tayo sa Pilipinas. Sabi niya parang namukhaan daw niya ako.
Saan mo nakita?
Saan daw niya ako nakita?
Kalimutan ko na.
Saan daw niya ako nakita? Sabi niya parang namukhaan kita.
Si Rachel. Ay, oo nga pala.
Ayon si Ate Kati, nakalimutan niya ako. Alangan po di ka makalimtan nga. Alangan na magdi ka makalimtan nga kay isa raman mo nag-meet niya karon nagtiniil pa jud ka. Sa isang banda, mga guys, nibalik na pud mi dito sa park kay namalit na pud mig mga gulay. Di ba hago kay mong ginabuhat? Nakakapagod pero nakakaaliw. Fresh from the farm ng mga gulay, mga guys. Galing Pilipinas yung buto. Tapos, tinanim dito sa Romania. Kaya kung malaki yung bakuran ng amo nyo at malawak-lawak, maggarden kayo dyan. Magkakapira na kayo, magkakaulam pa kayo. Mana mo diri, balik na pud mi sa McDonald. Kami ra jud wa gikapoy sa mong mga buhat. Kining isa parte ng isuga kay gigutom siya, guys. Kugihan kay ni siya. Mapasmo permente sa iyang paningkamot. Pero mag-party people pa na sila unya. Samantalang ako nangandam na ko nga muuli na ko, guys. Kay wa na jud ko ganahi sa akong tiil sa kasakit. Basta akong tiil na gani mo sakit, I'm ready to bye-bye na jud to everyone. Same as usual, MRT dayon, minivan dayon. Bye!